Serve the Lord together. Tandaan po ninyo yan. Sa relasyon ng mag-asawa, dapat lagi po tayong tatlo. Siyempre, andun ang Panginoon na nasa sentro at kayong mag-asawa.
Ang kasal ay isa sa pinakamahalaga at memorable na yugto ng ating buhay, di ba?
Marami kayong pagdadaanan at kapag walang love sa inyong pagsasama, aba, hindi nyo matatagalan ang lahat. Love means sacrifice, love means God, so you have to put God in the center of your marriage. At naniniwala ako lahat kayo na kinakasal, dapat may forever.
Inspire each other. Diba? Huwag po natin ida-down yung bawat isa. Kung may problema, magtulungan kayo. Respect one another, even your differences. Diba? Magkaiba man ang inyong paniniwala at pag-uugali, lagi po nating panatilihin ang respeto sa bawat isa.